Ay, mga kamaster, nakita natin kaibigan natin. Ano ba linyada naman akong kaibigan? Lemon Hatch, oh. Napakaganda Lemon Hatch, oh. Ilang buwan na yan?
8 months.
8 months, ayan. Yung kanawayan, may nakuha na. Ayan, siya rin yung may-ari ng kanawayan. May contact number ka ba?
Meron.
Ah, kuha natin number mo.
Ano yung ano, nanakaw ng Bocaue yan.
Lemon Hatch. <laughs> Ayan na, ulan. Lemon Hatch, ayan.
Hindi ko makita yung number.
Ano mo nakuha?
Hindi ko makita.
Kasi pagka ako na lang, ayan ah. Thank you, kaibigan. Nakita mo tayo ito, White Kelso. Ay, mga kamaster, oh. Kala ko yung umaambon, oh. Mga early bird lang ito, nasa 6 months, oh. Wow, ganda. Mga red Kelso. Pesa pumpkin sweater, oh. Ganda pumpkin sweater nito, oh. Ayan. Mga kamaster, oh. Mga nagtatanong dyan, every Wednesday, Saturday, ang Tyangge ng mga hayop dito, mga kamaster. 5 na umaga hanggang 9 lang po na umaga. Yan na.